Huwag mo isama yung ano, mag-picture ka. Huwag mo isama tong tubig.
Hmm.
Itong ano. Ah, parang nasa malaki silang ano. Nasa malaki silang frame.
Saan labo ni?
Yung salamin mo malabo.
Ay, <laughs> oo nga.
<laughs>
<laughs> Hindi, pero parang malabo.
Ba't daw? Hindi yung ano ko, screen ko.
Tinatamaan ko yung point five. Tinatamaan ng ano yung point five.
Yung, oh, say hi. Nandito ka naman ngayon sa Gimli Beach. Kanina nasa
Hi, pangalawang beach na to.
<laughs> Pero ang tubig.
Pero hindi kami makaligo kasi yellow eh.
<laughs>
Sa isang linggo.
Tsaka, tinan mo maliligo ka yung suot mo.
<laughs> Giniginaw.
<laughs>
eight eh, seven days a week operating hour.
At least nakarating ka sa ano.
Ayan pala may public washroom.
Ayan o. Good condition, no usual and hazard. Unusual pala. Moderate condition, swim with caution. Danger, swimming not advised. Emergency evacuation. Take shelter.
Public washroom.
Picture mo ako dito.
No plug. No.
Public washroom, Saturday eight A M.
Again. Game ready.
Nasandal ako.
One, two, three. Amazing.
Tama, ihi na ako. Public washroom.
Ah, sige. Public washroom.
Oh, lagi parang ngayon pa washroom. Bigat.
Ayan, sa biking, jet ski rental. Oh. Grabe, ang lamig. Ang sakit sa tenga. Dapat bonnet.
Ang sakit na ng ano, yung daliri, yung malamig. Yung nanini, ano na siya sa lamig.
<laughs> Oo nga.
Condo siguro yan. Ay ano, yung sa resort.
Apart. Ayan. Sa hotel lang.
Hotel. Mm.
Sa hotel. Hello, guys.
Picture mo ako dito sa building kasi akala nila puro dagat yan.
Ah, sige. Okay. Ah, sige. Diyan, diyan, ayan, diyan ka. Across the sky. Ah, ready? One, two, three. Hmm. Hmm. Nakaihi ka na?
Oo, ano gusto mo ihi?
Ang bilis ah.
Ah, meron naman pala akong panglagay sa ano para hindi malamig.
Kaya nga. Ito ay isang siyan, swimming pool.
Dinevelop nila to.
Ha?
Swimming pool, ayan na.
Meron sila mga condo rito, townhouse, no?
Ayan. Swimming pool yan eh.
Hmm.
Inaayos pa lang. Ano?
Hindi, ano na yan.
Meron na?
Meron na yan.
Ano, tinakpan lang nila.
Sinakuha lang, may yellow pa.
Siguro pag ano, pwedeng maligo dyan.
Mm.
Pag, pag nag, ano ka.
By the beach. No, no trouble. Lamig yarn. <laughs> Sinipon.
Guys, hindi biro yung lamig. Kanina wala akong sipon ngayon sinisipon na.
<laughs>
<laughs> Sa sandaling oras, guys. Ba't ganon?
Maganda sa ano yan.
Doon tayo sa tabing dagat, guys.
Maganda sa lang.
Paano naging maganda sa lungs yung lamig?
Fresh yun eh. Kapag ba? Sabi, pagka nasa dagat ka daw, inhale, exhale.
Mm. Saan kita kabilis din sabi ni Saldi na ano. Yan po ang dagat, guys.
Oo, oh, parang train nga, tingnan mo.
<clears throat> Sige, basang baba.
Parang malaking train siya. Huwag mo na idama yung bato.
Doon ka pa, baba ka pa doon.
Huwag na yung, huwag na yung bato, yun lang yellow pataas.
Seashore, seashore by the seashells. Seashells pala, baliktad. <laughs> Seashells. Ayan, one, one, two, and three. One, two, and three. Uh, let's go. Picture by the lake lang kami. Ampeg namin for today's beach. Aray! Aray! Ito ang pangpang. Kapag pwede maligo. Yan ang harbor.
Guys, nasa pier kami ng Canada.
Wow. <laughs>
Pwede naman ditong magsimula na sumakay sa ano, pauwi.
Ba't mag-ano ka pa eh? May ticket ka na nga. Mag-ano pa.
Neng, hindi ko, ipiprint mo yun, Neng.
Oo nga.
Ah, okay.
Pupunta pa tayo dun sa anuhan. Kasi aanuhan ka pa nila nung ano eh. Saan nga mag-uwi ka ng bato oh.
Yung gusto ko yung pwede panghilod eh.
Ayun. <laughs> Ayun. <laughs>
Para dito galing yung panghilod ko. Hanap mo nga ang magandang panghilod.
Eto, ayaw mo. Ah. Kuha siya ng bato, guys.
Ito siguro, pepa, hindi, pampitpit na lang ng bawang.
Ayan, yan, bawang.
Kaya dagdag pa sa kilo to, Neng.
<laughs>
Huwag na nga. <laughs> Problema pa ako dyan. Guys, dagdag pa sa kilo yun. Wala, kulang nga ako ng box.
Pinaano nga kung anong daw ako.
Ha?
Sasalubong pa sila Daddy Eds daw.
Sabi? Ah, picturean kita. Ay, teka lang. Mamaya pagbalik. Yan, guys. Yan ang daungan.
Ay, dyan nakasampay yung mga ano.
Dito yung mga ano. Ayan, Gimli Sea. Saan dito ka? Ah. Ready. Alisin mo yung salamin mo tsaka yung ano mo. Tapos yung chan mo. Yan. Ah, ready. Yung paa mo ganun, no. Crossing. Ayan, one, two. Ayan. Walk, walk, walk tayo by the sea. Yan mga mural. Joyce Jackson.
Emergency landing.
Ah, mural. Ah, picture mo kami dyan, Ate Lisa.
Ano?
Just, so, kaya nga, picture, picture mo muna kami dyan.
Punta sa yung barko. Wala naman.
Dito, dito. Oh, yan. Picture, ayun puti ah.
Ayan, yan, yan, yan.
Ay, parang yung
Nag, kahit ba hindi siya nag-click, yun yun?
Guys. Guys.
Doon tayo sa may ano, yung ilaw.
Punta kami doon sa bar, sa ilaw. Anong tawag doon?
Ah, ano ng barko. Signal.
Signal. Sa signal.
Ang daming tub, ano, ang daming isda dyan maliliit, ganun. Sa baba.
Mm.
Baka butiti, butete yun. Butiti.
Hindi, yung maliliit siya isda.
Isda yun, yun yung mga, ano, pag ano, pickerel.
Paglaki.
Pag lumaki.
Paglaki, oo.
Wow.
Binhi, mga binhi.
Bini, ang dami yan, oh.
Sabi na, no fishing this side of pier.
Ang dami. Ewan ko nasa yelo doon.
Sang upo ka dito? Sang, upo ka dito.
Saan?
No fishing. Baka tumawari ka. Ah, then, one, two, three. Hmm. Let's go.
Ayan, te, dito, te, tingnan mo.
Ay, ah.
Asan? Pag di yan totoo ah.
Ayan o, ang dami o. Ang dami o, tingnan mo.
Asan? Ay, oo nga.
Ay, oo. Yung mga binhi.
Ay, binhi ka.
Ano, ano pa kayo, malaglag ko. Ayan, dami.
Ang dami, oh.
Ang ganda o, tingnan mo.
Grabe.
Nila.
Kaya ang dami isda dito.
Kaya pala maraming ano dito.
Pag, pag lumaki ang mga yan, ang dami. Dapat patay na yan, eh, malamig, pero isdang yelo yan.
Ah, pang ano talaga sila.
Oo.
Panglamigan talaga sila.
Hindi, sa ilalim naman. Sa ilalim na ilalim, maano eh.
Mainit.
Mainit eh.
Hindi, ngayon nga nabuhay.
Magkakasama kami dati.
Ngayon nga nabuhay sila.
<laughs>
Ibig sabihin, yelo, mal
Bye guys, lakad kami dun sa dulo. Pagbalik.
And then my sinus.